Gandang araw na naman mga kabutcher. Pag-uusapan na naman tayo ngayon kasi malapit-lapit na naman yung interview at saka pagdating ng employer dyan sa Pilipinas. Yung marami nagtatanong sa akin kung saan agency at saka kailan yung interview. Baka ngayong darating July, mga second week ata ng July. Basta yung mga nakapag ano na dun sa nakapag-apply na dun sa Right Merit tsaka sa Androm, tuloy nyo lang mga kabutcher. Contact nyo lang kung sinong sinabi ko sa inyong agent dun para may mag-back up sa inyo. Basta ituloy nyo lang yung ano nyo, mga pangarap nyo. Tsaka yung sinasabi ko sa inyo mga butcher, ay kumpletuhin nyo yung mga requirements nyo. Kasi nga pag hindi kayo hindi kumpleto yung requirements nyo, kaya pupunta kayo sa agency, matatagalan kayo. Hindi kayo masasama sa lineup ng ano. Pag, uh, for example, yung may interview na, mag-send lang kayo ng resume, kumpletuhin nyo na yung requirements nyo mga butcher. Yun ang pinaka the best. Kasi pag hindi kayo kumpleto, hindi kayo maasikaso, di ba? Lalo kung parating na yung ano ngayon. By batch by batch kasi yan eh. Kaya pag nakasali kayo dun sa line-up, yun, automatic may interview kayo. Tapos pag may interview kayo, huwag nyong isipin nyo makakalis agad kayo mga kabutcher. May mga medical pa yan, may mga mag-aantay pa kayo ng, for example, yung visa nyo, yung result nyo. Kasi po-forward pa yan dito sa Middle East eh. Tsaka yung main branch pala namin mga kabutcher, nasa Abu Dhabi. Yung mga nagtatanong sa agency, yung Right Merit mga kabutcher, bali tatlo yan sila nag-de-deploy dito sa tulad ng company namin. Yung Right Merit, ano, tsaka yung Androm, tsaka yung Carrefour, yung C D K. Yun, ayos yun mga kabutcher. Pag-applyan nyo yan. Hindi lang tayo makakapag ano ng malaki talagang sahod. Basta pwede naman gawing stepping stone kung sakasakali. Tsaka kung ano talaga, kung gusto nyo talaga sa malaking bansa. Sa akin naman, hindi naman ako namimilit sa inyo mag-apply dito mga kabutcher. Kung gusto nyo lang magkaroon ng experience, walang problema, mag-stay muna kayo dito. Kung gusto nyo na sa malaking bansa, halos karamihan naman talaga galing mga ex-abroad muna bago makapunta ng mga bansang U K. O sumusubok muna dito sa maliit na bansa. Kasi pag nandito kayo sa maliit na bansa, maliit lang din gagastusin nyo. Kung nasa malaking bansa naman kayo mga kabutcher, malaki rin yung gagastusin nyo. Kaya yun. Kaya may nagtatanong pala sa akin kung anong may interview. Babasahin lang yan mga kabutcher. Simple lang yan. Pag binasa ng employer nyo, sasagutin nyo. For example, galing kayo sa saan kumpanya kayo dati niyan. For example, sa Manila, sabihin nyo, for example, Monterrey kayo, Monterrey. Anong position nyo sa Monterrey? Sabihin nyo, beef cutter kayo, chicken cutter kayo, kaya marinate, ano, marination kayo, prepare kayo ng gano'n. Yun lang sabihin nyo. Dagdagan nyo na lang kung magtanong ng mga parts ng beef, saka sakali, yun, pag-aralan nyo lang yung parts ng baka. Anong pinakamalambot? Siyempre, tenderloin, yun lang. Kasi nga, walang baboy dito, hindi kayo ma-interview sa parts ng baboy.
Pwede pa maano ng tanong ng parts ng manok mga kabutcher. Kasi pag sinabi nyo chicken cutter kayo, baka mag, for example, magtanong ko anong parts ng manok, yun, drumstick lang, wings, breast, yun lang. Whole leg, yun lang mga kabutcher. For example, pag tinanong kayo, syempre, di nyo kabisado yung lamb, tsaka yung kambing. Yun, sa baka na lang kayo bumawi. Yung for, for example, ano pang malambot na parts ng baka, ribeye, sirloin, yun. Kaya yun lang ang mga interview ng mga kabutcher, kung saan kayo kumpanya galing, kung ilang, ilang years kayo doon na ano, nagtrabaho, ilang exper-, ilang years kayong naka-experience doon, yun lang tatanungin mga kabutcher. Ito palang ginagawa ko, ito yung Arabic shish kebab. Tupa to mga kabutcher, hindi ito baka. Bali lamb shish kebab tawag nito. Bali ganyan yung itsura niya. Iniihaw nila yan mga ano, mga Arabiano, mga ano dito, mga Arabo pala mga kabutcher. Kasi nandito tayo sa bansang Middle East, nasa Oman pala ako. Kaya yun lang mga kabutcher. Tuloy nyo lang yung may, ma interview ngayon July, lalo na yung naka-follow up na. Yun. Kaya mag-message kayo kung malapit na interview nyo para may ano kayo, ma ano nyo, ma parang ano kayo, nag-rewind yung ano nyo. Kaya hanggang dito na lang mga kabutcher. Kaya yung pag-apply ng ano, tuloy-tuloy lang natin. Huwag tayong susuko hanggang marating natin. Kasi pag sumuko tayo sa bagay, tsaka huwag kayong mainip kung matagal lang kayo dyan maghintay ng visa. Kasi sabi pa nga, magpakasawa muna kayo dyan sa Pilipinas. Kasi pag nandito na kayo, gustong-gusto nyo mag-abroad. Pag nandito na kayo sa ibang bansa, gustong-gusto naman umuwi ng Pilipinas. Kaya yun, maghintay-hintay kayo. Tsaka pinaka the best, mag-ipon na kayo ngayon kung sakasakali mag-a-apply kayo ng ibang bansa para kung anong hinihingi ng mga requirements, anong hinihingi ng agency, maibigay nyo agad. Kasi pag hindi nyo maibigay, maibigay yun mga kabutcher, automatic mapipending yung ano nyo, di ba? Kaya hanggang dito na lang mga butcher. Sana may, may tulong ako sa inyo. Ito pala yung lamb shish kebab na ginawa ko ngayon. Yan ang trabaho ko ngayong araw. Kaya God bless. Hanggang dito na lang.